Ikaw ba ay iniwan na lang bigla ng partner mo nang hindi mo alam ang dahilan kung bakit ba siya nagkaganyan sa'yo? At hindi mo katanggap-tanggap na tuluyan na talagang hiwalay kayong dalawa. At dahil hanggang ngayon ay hindi na talaga siya nagpaparamdam sa'yo. At gustong-gusto mo na magkabalikan at magkaayos kayong dalawa dahil sa sobrang mahal na mahal mo pa rin siya. Gusto mo ba na siya ay iiyak at magmamakaawa na babalik sa'yo? Gawin mo lamang itong napakasimple at epektibong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mong gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, isulat mo lamang sa papel ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual. Isulat mo ng pitong beses ang pangalan at apelyido niya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang butil na bawang. Pwede mo ito balatan at pagkatapos ay dikdikin mo lamang ito at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos, balutin mo lamang itong bawang na nilagay mo sa papel at hawakan mo muna ito saglit pagkatapos mong mabalot ito. Mag-focus ka lang, ipikit ang mga mata mo at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Ikaw ay iiyak at magmamakaawa na babalik sa akin ngayon din. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos ay itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. At kung gusto niyo, pwede mo ito lagay sa maliit na plastic at saka mo na ito itago. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.